Eh, kaya mo na madalas din eh.
Ano sa sinigang?
Nana.
Mo sinigang?
Bago pag sila nagbulag na iyang kabagong kuan friend sa likod. Alisa ron. Doon gamay ron.
Hi, Ron. Can I order one otinism? <laughs> Tsaka, Oo.
Sinabaw nga notsinism.
Tsaka kanang sisig nga itlogism.
Ah,
Soup dayon, soup.
Soup soup.
Pasop-supa ko, bi.
Kami pato.
Pato.
Pato tuya.
Patutuya ko, bi.
Dog kadog.
Lami man din magkaon dire, no.
Napala sila isa ka waiter nga tsada pud kaayo.
Shout out kay Ellie. Wala si Ellie.
Oh, si Eli kuno Eli.
Bakit wala si Ellie?
Training ko.
Training.
Nay uyab. Wala sa kay uyab karon nga. Single, single. Single.
Ikaw na kay uyab? Na, so what? Mailog ba nga yuta nga na titulo?
Karon ang uyab wa diri.
Oo, mangatag na ba kog auto?
Doon ibas. Ay, abas.
Tinola.
Gusto kog sabaw nga Werloism.
Oo, Werlo is Werlo season. Nakatry na kagbalot ron.
Sisig, na kay sisig, Kuya Jan.
Wala pa.
Wala pa ka try bayot? Suntukan pwede.
Okay na, enough na siguro.
I-try.
Ang sisig, pwede itulo.
Convincing ang chika, i-try mo.
Try ba? Lamig ba ya?
Ang pinakbet na.
Sa una naman ang luodism.
Pwede duha lang.
Nada ko rin pinakbit ka ng pinakabet.
Ano ba di allergy sa bagoong, ma'am?
Na, Hala, mga tol ra ba ko sa bagoong?
Ano ba di allergy sa bagoong?
Ay, separate na siguro.
Sa bagong lalaki.
So, itong order?
Sa pinakbet, i-separate.
Wala na naayos ang order kasi kita. Hindi na naayos ang order kasi kita kiat-kiat.
Wala yung allergy.
Ah, sige po, sige po.
Can you repeat the kuan?
Quick lang order po, beef rendang po, isa kare-kare, isa palabok.
Isa isa ka kare-kare?
Kare-kare po.
Isa ra?
Ah, what's your name?
Ikuan lang lang siya balik.
What beef rendang, ma'am?
Ha? Ah, duha lang.
Wala. Ah, beef rendang po, pila po.
Duha lang. Ah,
Palabok po. Isa lang.
Ah, isa lang.
Sige, sige.
Ang kinilaw.
Sige, sige, pakit-kit sa ako.
Tulo.
Hindi na matarong ang order.
Unsa pa? Unsa pa?
Ano? Pinakbet isa, ano no, duwa. Then isa ka blue marlin tinola.
Ha?
Isa ka blue marlin tinola.
Isa ka blue marlin.
Pero ini add duwa, ma'am.
Pwede pagka-
Ang, ang rice dayon, tulo lang ka.
Three platter po.
Pwede orderan si Ron.
Ay, duha na lang ka platter ba? Wala.
Five cups siya, ma'am. Good for 4 to 5 persons sa platter.
Pag ila-ila sa mo, bi ako'y kapot anak bi.
Ako raw ka naman nanay gagapakit.
Duha na lang, tulo na lang.
Kit-kit sa ako. Di ko na. Di ko na sa iya kay murag Ha?
Gwapo siya no.
About rice, ay rice.
Hindi ka pasar sa akong standard.
Ato pangutanan.
Ate, 1 liter po. Pero available na po as of the moment is iced tea po. Pero yung dog soda.
Ay, tea lang siguro.
Wala, nagkadugay dito nga nag-video ka kaya nagpakit-kit na si Ron siyang ay.
Duha na lang ka. Ay, ah, Ito bitaw.
Palibot
Cucumber lemon.
Magic potion lang. Wala tayo blue turnip na flower po.
So ay kuha na lang ice
Ice tea lang siya.
Way bougainvillea diha.
Buak nga bombilya.
Sige siya pakit-kit na ako. Abi niya mo pasar siya na ako.
Duha lang ka iced tea, ma'am.
Ah, ano
Ano yan? Ano? Picture.
Oh, yes po. For sharing na po.
One dayon sizzling gelatin.
Pista mo siguro kasi kay orders madam.
Bali upat.
Pista man karon madam.
Ayan. Diri, diri.
Pista.
For later ni ma'am, binaki. For later po.
Karon na ito.
Ah, po.
Karon na kuya.
Ron, available ka later? Okay.
Duty pa po.
Duty ka.
Hulatan gid ka namo.
Wala ta na ako kanang para double pay ka ba?
Tuna salad. Pila?
Tuna flakes sila pilaw ma'am.
Isa lang.
Sana po.
Ukad ba?
Ako ito na.
Ron, dako na.
Ingon nila.
Dagan de kayo. Dagan kay nakatilaw di ay, dagan kay nakatilaw ingon nila. Yep.
Lagi nila ba?
Repeat ko lang order ma'am ha. Tulo ka beef landang, duha ka kare-kare, isa ka palabok, tulo ka pork sisig, tulo ka kinilaw, isa ka blue marlin tinola. Duha ka pinakbet po, three platter fries, and duha ka iced tea for drinks and binaki upat for later po. Kanina pa tanan ko.
Katila-tila lagi ka ron. Sa kapalaos ka?
Dako lagi daw.
Siguro, pila na ang kinilaw?
Kung tulo ma'am, pwede po mong sinagaw.
Ilisa na lang nato
Same price po.
Duha ka tinula, ah, duha ka no kinilaw.
Blue marlin.
Iparate yan sa
Duha Sige po.
Isa ka sinuglaw.
Wait lang.
Para duha ta.
Kani po, kani po. Sige po.
Ron, kung mag-order ko per inch, pila tanan?
For pila sa
Per inch 1,000 pila tanan?
Kung per inches daw yung order, pila daw tanan?
Pila man tanan ako mabayaran?
Depende sa meter.
Depende sa meter?
Oo.
Per inches nga eh.
Per inch daw.
Pila pila ka inch?
4 inch daw.
Pila man ka inch? 1,000 man per inch.
Ah,
Pila pila tanan ako.
Pila, sige, pila.
Pilang bayaran tanan?
Oo, mga tag 1,000 man.
I don't know.
Ah, masukod ba na niya?
May nag-aabang ng sagot.
Oh, okay, i-rate na lang imong self out of 10.
Siya. Ay, rate, ikaw mag-rate o siya?
Oh, siya mag-rate siya himself.
Pila? Oo, pila. 1 to 10.
10 po, 10.
Ay! Oh, tama na, Pres.
10 inches? 10 inches? Hindi mo na itong order kay biga-biga.
Ay, pinakbit ana.
Wow! Sa man siya? Oh, nga. Hello! Karon kita ko. Ala, lami kayo. Magic siya, no?
Wow.
Ah, lami kaayo, ganahan ko. No, may lami ka, ani ka ano? Eh, pwede na siya kaonon.
Pwede naman na lang.
Unsay mas lami ini o ikaw?
Tapos siya.
Ah, unya ka lang. Murag lami magsisling-sisling sa iya. Tikman nga natin. Oh, lagi. Tikman natin ang caramelized Nilovic. Umo nang lami dani kay kani mang caramel, wala ko din binaki. Init-init kayo dili. Ah,
Nakanganga ka lagi.
Ay mulamig man siya.
Okay na may ice cream.
Ah, ice cream sa lalo taas di ay.
Taas,
Ah, abi na ko ng kuan kanang bitawng mashed potato.
Oo.
So gibuang na tadani bugnaw og init. Pas mo atong kuan ani. Iyan.
Lami.
Yung nag-trigger yung ano,
Nag-trigger na ako.
Nag-trigger yung corn, tsaka ice cream, tsaka caramel. Parang, for me, it's a no.
<laughs> How about another dish?
Nasa ko ano sa ni kanang unsa ni puti nga ga nuts siya. Lalami mo dahil nga ningon ng binaki no. Sa mo giputos man siya sa kuan.
Umaya itong naandan, good.
Lami?
Na, nalumping na nako.
Kamukha mo na si Pia, Sisi.
Amo ni gi-promote Pia Wurtzbach.
Ang pabalas mo.
Ang binaki ni Pia.
Vanilla.
Lami ito.
Parang dessert na siya, no?
Dito lang yung sa kusina.
Dessert
Gala. Kusina ni Gala.
Lami kayo pero mas lami gid si Ron, ang waiter. Maglami magpabaki-baki sa iya no.
Cool ba yan siya? Cool siya.
Sumbagay man dahil. Murag patin ta sa asawa mahimtang baki ato. Oh my God! Mukha na kayo mga baki.
Hindi ko malasahan.
Dako kay ani nga kamprag ko.
Wait lang.
Nabi sa uwi. Nan ko.
Ano ba akong panlasa?
Ulol.
Wait lang.
Uy, dessert yan na, hindi yan siya ang main. Dami namin food. Happy Fiesta.
Oh, picture kanina.
Happy Fiesta.
Ayaw na lang kay Sisi na lang.
Sisi. Sisi.
Bottomless na sisig. Beef
Sa ngalan na ni?
Beef randang, Marawi inspired gid kay.
Beef randang.
Naana siya sa taas mo.
Sa meaning sa randang?
Randang is oh, ginataan no nga beef and then ang top ana niya maring is inspired with pipino.
Ay, kuan man ni siya kanang palapa.
Palapa.
Ah, palapa.
That's why.
Ron, ikaw magpalapa ka nako.
Paborito ni ko yung palapa.
Ano daw?
Depende daw sa
Pila man day tanan ron ikaw ito okay.
Hindi na siya iabot.
Ah, okay. Maya tiga taga 1.5.
Ah, overtime.
Ulo lang na ha. Yung kinilaw na may dilis. Pakbet.
Napakbet kay ugan.
Ano ito sisig?
Pork sisig.
Ah.